Buenas noches, damas y caballeros. Uh, before we call it a night, uh, before we call it a night, before we end uh, this uh, Sunday, meron na tayong panghuling vlog at ito yung uh, nakakatuwa nangyari sa sa University of the Philippines uh, graduation kung saan uh, dinurog ng isang uh, professor emeritus itong si Chiz Escudero na ngayon ay uh, sinusuka na at ikinakahiya ng mga taga University of the Philippines na kung saan uh, alam naman natin mga palaban yung mga yung mga estudyante diyan at uh, kahit papaano mga patriotic ang mga yan, ha?
Buenas noches, damas y
A lover of uh, country. Pero ngayon uh, sinasabi nila parang uh, parang naiba na talaga si Chiz, parang uh, hindi na siya yung uh, Chiz noon na professor dyan at uh, na, na nag-graduate sa University of the Philippines. Uh, kumbaga na binenta na talaga niya yung uh, yung kaluluwa niya dito sa mga uh, political groups uh, kagaya ng grupo nila Sara Duterte. Kaya sabi nila eh sayang, nas- nasasayang sila kay Chiz at uh, itong professor na ito parang nilecturan pa si Chiz na dahil sa katangahan niya uh, ukol sa ukol sa nakasaad sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution. So binablog natin ito as again another uh, message na sana iparating kay Chiz Escudero na baka maka, baka makapagbago pa yung isip niya and he will still uh, he will still uh, decide to to act uh, for the benefit of the country, ha, sa twenty sa August six, kung saan uh, they are uh, set to make their final deliberation, uh, whether susundin nila yung uh, yung uh, ruling ng Supreme Court declaring the impeachment uh, uh, complaint as uh, unconstitutional or ituloy nila yung trial. So please share this vlog at baka mapanood pa ito ni Chiz o ng uh, ng uh, ni Heart o yung iba bang nakapalibot sa kanya na baka meron siya mga staff na taga U P at uh, baka madala sa kwan, madala sa sa kwan, uh, baka makonsensya pa yan si Chiz, ha, kung matu- mapanood niya ito, ha. Okay, ipa-play na natin ito. Short vlog lang ito because we just want to add this to the to the issues of the day. Baka ma-influensyahan pa natin uh, si Chiz at mga senator dahil dito.
Pinasaringan ng isang dating propesor ng University of the Philippines si Senate President Chiz Escudero kaugnay sa patuloy na issue ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Binanatan din niya ang mga tila pagsisisi pa sa mga bumabalangkas sa konstitusyon dahil sa hindi umano malinaw na pagbibigay ng kahulugan nito. Ang detalye sa Agenda Weekend Report ni Dexter Ganibe ng Abante Radyo.
Sa harap ng higit one thousand two hundred na mga nagsipagtapos, pinatutsadahan ni U P Professor Emeritus Maria Serena Diokno sa kanyang talumpati sa ika-isandaan at labing-anim na commencement exercise ng University of the Philippines Manila si Senate President Chiz Escudero. May kinalaman ito sa pamumuno ni Escudero sa impeachment court at ang mga naging desisyon niya noong isinampa sa Senado ang articles of impeachment, partikular ang interpretasyon sa katagang forthwith.
Ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, iisang salita.
O, ulitin natin yun, ha?
Chiz Escudero. May kinalaman ito sa pamumuno ni Escudero sa impeachment court at ang mga naging desisyon niya noong isinampa sa Senado ang articles of impeachment, partikular ang interpretasyon sa katagang forthwith.
Ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, iisang salita, forthwith, ay ayaw intindihin ng nanunungkulan sa Senado.
U P graduate. Ah? At binigyan pa ito ng bagong kahulugan.
<laughs>
Hindi agad, forthwith, kung hindi apat na buwan makalipas. O dili kaya kapag may panahon pa ang Senado.
Binanatan din ni Diokno ang tila pagsisi pa ni Escudero sa mga bumalangkas sa konstitusyon dahil sa hindi umano malinaw na pagbibigay ng kahulugan nito.
Dagdag niya, kasalanan ng mga gumawa ng ating saligang batas ang di umano'y kalabuan ng salitang forthwith. Dapat daw, sa halip nito, ginamit ang salitang immediately. What utter nonsense.
Kaya mensahe niya sa mga nagsipagtapos na scholar ng bayan, dapat isabuhay ang standard ng U P na gabay o tanglaw, hindi lang sa sariling buhay, kundi sa lahat ng aspekto. Ito ang karangalan, kahusayan at paglilingkod o honor, excellence, and service na kailangang magkaakibat palagi ang tatlo.
The position does not confer honor. You bring honor to the position, not the other way around. And this applies to U P as well as to our country and every aspect of our lives.
Si Diokno ay dating chairperson ng National Historical Commission of the Philippines. Wala pa namang reaksyon si Senate President Chiz Escudero kaugnay dito. Para sa Agenda Weekend, Dexter Ganibe, Abante!
Pinas
What utter nonsense. Kasi ano lang ba, ha? Meron naman dyan sa Google, ha? Kung wala kang dictionary, Chiz, kung wala kang makuha na dictionary, meron dyan sa Google forthwith. Hindi mo ba talaga maintindihan yan? Forthwith, immediately. Kahit siguro mga bata ngayon, alam na kung anong forthwith. Naging popular na yan na salita na yan, naging popular word na yan dahil uh, dahil sa impeachment, lahat na ata nakakaintindi kung anong forthwith, puwera na lang si Chiz Escudero. So grabe, grabe na talaga itong pambabastos at pangbababoy ginagawa sa atin sa sa konstitusyon natin. Kaya uh, minabuti natin ihabol itong vlog na ito because uh, nakakabahala na at nakakainis, ah, nakakagalit yung panginginsulto. Ah, kahit ako nung uh, nung uh, pinadala sa akin ng B A T team ko itong video na ito, ah, doon ko na-realize na nakakainis na, parang nakakainsulto na talaga na uh, yung pang-abuso ng mga government official natin na yung puti ginagawa itim, yung itim ginagawa puti para ma-push lang yung political agenda nila, hindi na sinusuto, sinusuo, sinusunod yung batas, parang wala ng batas, parang wala ng konstitusyon. Ina-apply na lang yung batas sa mga mahirap, ha, sa mga walang pera at walang kapangyarihan, pero sila mga mayaman, binabaliktad yung batas, binabaliktad pati yung provision ng Constitution para lang paboran yung mga political allies nila or political interest nila. Yun lang, ha? Tulad nung uh, one bina, minamaliit yung one hundred forty-two point seven billion insertion, maliit lang daw yun kumpara daw sa three hundred fifty billion sa House. So hindi hindi yun ang question. Ang question yun, saan napunta yung one hundred, one hundred uh, uh, forty-two point seven billion. Pero ganon, ganon mga politiko. Dahil ang feeling nila, wala na tayo magawa, ah, kahit ano pa bang gagawin nila. So siguro kung uh, kung mapatay na talaga nila itong impeachment, siguro it's about time, ah, we return back to the streets na talaga para ipakita sa kanila na hindi na, hindi na na, we are no longer going to take this sitting down. Lalaban at laban tayo. Pero we start doing this online muna. Please share this vlog. Please share this to friends and relatives. And to tell them, tuloy ang laban. May three days pa tayo. Ah, mag-ingay pa rin tayo sa social media. Ah, tell your friends to continue to pressure the Senate, to continue to pre- uh, pressure the senator, and also to pray for a better result on uh, August sixth. So hanggang dito lang muna tayo. Uh, we'll take a rest na. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.